Magandang araw, narito na ang headlines mula sa Philippine News Agency. Makakatulong ang bagong pirmang twenty twenty-four General Appropriations Act sa pagpapalago ng ekonomiya at sa maayos na pagpapaabot ng serbisyo publiko. Ito ang pagtitiyak ng mga economic managers ng gobyerno. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, napapanahon ang pagkakapirma sa twenty twenty-four national budget dahil kailangan ito sa pagsusulong ng pagbabagong panlipunan at pang-ekonomiya. Paliwanag ni Balisacan, kasama ang paggastos ng gobyerno sa mga nagtutulak sa pagsulong ng ekonomiya nitong mga nakaraang taon. Tiniyak naman niyang gagamitin ng maayos ang budget at ipapatupad ang mga programang magsusulong sa pag-unlad ng bansa para sa ikabubuti ng buhay ng bawat Pilipino. Umaasa si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na maisusulong din ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines sa pagpirma sa twenty twenty-four national budget. Ani Teodoro, mahalagang maisasaayos ang pasilidad at kagamitan ng A F P para mapabuti nito ang pagtatanggol sa bansa. Ipinapakita rin anya ng A F P na pursigido ito sa planong modernisasyon at hindi ito umaasa sa tulong ng mga kaalyadong bansa. Pinirmahan kahapon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang twenty twenty-four General Appropriations Act na naglalaman ng budget na five point seven six eight trillion pesos. Nakatutok ang planong gastusin ng gobyerno sa pagsugpo sa kahirapan, pagpapaunlad ng infrastruktura at pantaong kapital at pagpapalakas ng ekonomiya. Itinutulak ng mga foreign ministry ng Pilipinas at China ang pagkakaroon ng patuloy na dayalogo para maresolba ang lumalalang tensyon bunsod ng agresibong pagkilos ng Beijing sa South China Sea. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, nagkausap na sila ni Chinese Foreign Minister Wang Yi noong Miyerkules, kung saan nilinaw na magkabilang panig ang kanilang posisyon sa ilang issue. Nagkasundo rin ang dalawang opisyal na maglatag ng mga kondisyong pabor sa dalawang bansa para sa susunod na bilateral consultation mechanism on the South China Sea. Matatanda ang pinagsabihan ni Wang ang gobyerno ng Pilipinas na mag-ingat at huwag ilagay sa alanganin ang relasyon nito sa China. Babala ni Wang, kikilos umano ng naaayon ng China kung magkakamali ang Pilipinas sa pag-intindi sa sitwasyon at igigiit ang posisyon nito o kung makikipagkuntsaba sa mga puwersang gustong manggulo. Bago ito, ilang beses na inireklamo ng Pilipinas ang pag-aligid ng mga barko ng China sa karagatan sa Ayungin Shoal, pati ang pagbuntot, pagtira ng water cannon at pagbangga sa mga sasakyang Pilipino.
Desidido ang Administrasyong Marcos sa sugpuin ang kahirapan sa bansa sa pamamagitan ng pagpapalakas sa mga programang makapagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap na pamilya. Ayon sa National Anti-Poverty Commission, layunin ng Administrasyong Marcos na ibaba sa eight point eight hanggang nine percent ang poverty incidence sa bansa mula eighteen point one percent noong twenty twenty-one. Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na maglalaan ang gobyerno ng animnapung bilyong piso para bahaginan ng ayuda ang nasa labindalawang milyong mahihirap na pamilya sa pamamagitan ng mga programang AKAP o ayuda sa kapos ang kita. Sa ilalim ng AKAP, makakatanggap ng one-time cash aid na limang libong piso ang mga benepisyaryo nito na may buwanang kita na hindi tataas sa dalawampu't tatlong libong piso. Sa ilalim naman ng Food Stamp Program, bibigyan ang nasa tatlong daang libong benepisyaryo ng tigta tatlong libong pisong food credit kada buwan na magagamit nila para ipambili ng pagkain sa mga piling tindahan. Ilan pa sa mga suportang programa ng gobyerno ang Assistance to Individuals in Crisis Situations, Social Pension para sa mahihirap na senior citizen, Kalahi Seeds, Disaster Response at Supplementary Feeding Programs at ang Oplan Pag-abot para sa mga nakatira sa kalsada. Labing walong taxi driver at dalawang habal-habal rider ang hinuli ng Land Transportation Office sa pinaigting na operasyon nito laban sa mga sasakyang kolorum at mga namimili ng pasahero. Pinangunahan ni L T O Chief Vigor Mendoza the Second ang Oplan Pasaway at pagmamanman sa mga pampasaherong sasakyan sa S M North EDSA sa Quezon City noong Miyerkules ng gabi. Kabilang sa mga reklamo laban sa mga nahuling driver ang pagiging kolorum o walang prangkisa at mga namimili ng pasahero at nangongontrata o nananaga ng bayad. Ayon kay Mendoza, iniutos niya sa mga regional director at iba pang tauhan ng L T O na paigtingin ang kampanya laban sa mga pasaway na driver ngayong Kapaskuhan. Sinabi niyang hindi na rin uubra ang dating kalakaran ng mga driver na nananamantala sa mga pasahero lalo na ngayong Kapaskuhan. Nanawagan din siya sa publiko na makipagtulungan at magsumbong sa L T O kung mabibiktima sila ng mga ganitong taxi driver. Maaaring kontakin ang L T O hotline na one three four two five eight six o mag-report sa Citizen App. Isinagawa sa Iligan City ang kauna-unahang Dance of Light Competition na talaga namang naghatid ng saya sa mga taga doon. Ang detalye nito ihatid sa atin ni Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Ramdam na ng mga taga-Iligan City ang Pasko, lalo pa nang ginanap ang makulay at masayang Dance of Light competition na ginawa dito sa kauna-unahang pagkakataon. Ito ay tinawag na Hugyaw Ilaw sa Iligan na isinagawa kasabay ng Paskuhan Festival sa lungsod. Nagpagandahan ng ilaw at sayaw ang iba't ibang mga paaralan at barangay para sa kompetisyon. Inuwi ng Barangay Luinab ang titulo bilang Grand Champion at nakuha ang one hundred thousand pesos cash prize. First runner-up ang Lyceum of Iligan Foundation at nanalo ng seventy thousand pesos. At second runner-up ang Barangay Del Carmen na nakakuha ng fifty thousand pesos cash prize. Samantala, nasungkit ng Christian Horizon School Incorporated ang Most Hugyaw Group Award at nanalo ng five thousand pesos.
Ang amo ang edge is lahi ni siya nga nga preparation among giano is na siya twist nga carnival gipaghalo namo nga naa gyapon ang spirit of Christmas.
Proud kayo mi kay sa among mga lights kay kami kamera, mga estudyante, tas among choreographer kay among dean sa customs, tapos gitabangan lang namo.
May mensahe rin si Mayor Frederick Siao para sa Pasko.
So for those, uh, for the Iliganons, as for all Filipinos, this is a message of goodwill. This is a message of uh, unity for all of us. Merry Christmas to everyone, and I'm hoping that uh, we can be together. Kaning atong cause, no, atong kalihukan para sa kalambuan sa atong syudad sa Iligan. And uh, we would like everyone to participate, be a part of it, be, be a part of this uh, revolution.
Bukod sa mga residente, nag-enjoy din ng mga turista sa lugar dahil sa iba't ibang klase ng Christmas themed booths kung saan ibinida ang mga Christmas destination tulad ng Japan, South Korea, Spain at iba pa. Ako si Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa P N A Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Apat na araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.